Tanghali po.
Anong sakit mo?
Sciatica.
Sciatica. So masakit ang pigi mo.
Opo. Oo, dito.
Oh, pigi. Sakit ang pigi.
Saka yung dito. Kagabi, man, masakit. Medyo na dito.
Oh, ano niyan? Alam na alam ko yan eh. Ito yung sakit sa'yo, ito.
Oo.
Yan ang sciatic nerve. Konektado sa singit.
Mm.
Hmm. Sige, dapat ito na eh. Galing ka na sa iba.
Nagpagamot na ako sa ano, acupuncture tsaka chiro no last year.
Cairo.
Oo.
Sino nag-Cairo sa'yo? Sikat?
Sa Dasma.
Ah!
Sa Dasma. Nagamot niya ako, nawala yung sakit. Tapos sabi niya sa akin, babalik yan pag ginawa mo lahat yung malambot. Eh, di, ang trabaho ko kasi tin- tindahan.
Oh.
Bubuhat ako ng mga mabibigat. Bumalik. Kaya bumalik ko sa kanya nung Monday. Ganun ulit ang ginawa niya. Eh, nakita ko kayo.
Bakit buhat-buhat ka sa tindahan? Mga bigas, buhat mo.
Minsan, yung twenty-five kilos. Yung hindi ko nararamdaman niya.
Eh, dapa na rito.
Tapos bumalik ako sa kanya nung Monday. Nandun ako sa kanya Monday.
Pumunta ka na naman Dasma.
Oo.
Binyahe mo.
Oo.
Oh. Eh, saan ka nakatira?
Tapos nagbayad na ako. Quezon City na, sa may barangay Tatalon.
Oh, na, nandito, dito man ako. Bakit di ka pumunta sa akin? Doon ka sa Abu City.
Kailan ko lang nakita yung ano mo.
Ah, bago lang.
Oo.
Ah, kung nakita mo, dito ka na lang.
Kagad na Oo. Eh, nakabayad na ako doon.
Magkano na bayad mo ron?
twenty.
Oh, good sitting.
Oo, pati to. Ano siya, acupuncture at saka ano.
Binayaran mo na ang buo yun.
Oo, kasi ano eh, ah, parang package. Pag hindi package, thirty.
Oh, oh.
Eh, sayang yung ten sa isip-isip ko. Kaya binayaran ko nung Monday. Balik ko nga bukas.
Ah, tunto. Marami. Disbulge, sakit mo.
Oh, mm,
Disbulging. Wala ka mang M R I. Wala.
wala.
Oh, disbulge ka. Hindi ka sciatica.
Mm,
Hmm. Pero malalim kaya hindi ka masyadong magbuhat ng mabigat.
ah,
Ayan, oh. Sakit to hindi.
hindi naman.
Ito siya masakit ito. Tagiliran mo.
Oo, pag matagal ako makatayo.
Ayan yan, oh. Hilutin ko ha. Sakit na.
Ito nga niyan sa akin.
Oh, go. Pag yan eh. Ano, pangalawa?
Pasyente mo. Hindi, yung pangatlo, pang ano, pang ilan na ba ako?
Ano yun?
Tatlo, pang apat.
Ah, umabot tayo sa tawag nito.
Ano sa akin, huwag mo pahihilot yan, ha.
Hmm. Sawa-sawa ko yung maaga, di ba?
Mm.
Hmm. Tumunog, no? Yun, tumunog. Oy, hindi kita mas. Ayun, nasanay na. Ayaw na magpa, ayaw na mag-girlfriend. Sarap, no? Yaya. Ganun ang paghilot ko. Mahal ang singil niya, twenty twenty, oh. Makalima siya. Ngayon, pauwi na kami. Lumaki may sakit, may sakit.
Ang tagal lang, matanggal yung kiputa na masakit na yan, no?
Ano sa puta?
Ito, nahubulikat nga, hindi ako makakayang umupo.
Hmm.
Oo.
So, gabi lang malalakad ka.
Oo. Multo, alas dos.
Bakit yung lugar niyo? Saan ba yung lugar niyo?
Barangay Tatalon, harap namin plaza.
Dito. Wala na. Hmm. Yun yung gumagapang doon.
Tatalon. Oo nga. Ito, di ba parang manas ako dito, eh, no? Tama.
Hmm.
Hmm, sige, upo ka. Di ba, nawala manhid? Di ba? Nawala manhid? Oh, doon nga nagbara. Ito yun, oh, bara sa'yo. Pag uwi mo sa bahay,
Pero okey lang mainit na tubig ang ano, may ano lang, patay lang.
kumukulo, kumukulo.
O hindi yung papaligo ko ba?
Ah, oo. Yung mali, normal.
No normal.
twenty-four hours ka bago maligo. Huwag kang maligo ngayon. Ha? Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po. Ang
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gustong-gusto niya eh.
Oo. Senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga kami sa kanya.
Sabi niya, matagal kang, matagal kang hanapin, Master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.